Good morning, good morning guys! Sashiburi para sa video namin ni Obachang. So, ayan na nga guys. Morning na naman, kaya ayan, kumain na si Okasan. And then, uminom na rin siya ng kanyang gamot. Mm-mm. So, kailangan na rin siya natin lagyan ng uh, gamot sa mata. Yaan yun sa kanyang mengusuri. And then, i-brush-brush na rin natin si Okasan. Oo guys, si Mother Dear. Oo. So, ayan na nga guys. Uh, busy talaga pag every morning, ano. So, ayan. Upo ka muna, Okasan. Lalagyan kita ng amas mo and yung boshi mo dahil parating na ang iyong sundo. And wait, i- i-eyebrow muna kita, Obachang, para maganda ka naman sa iyong pupuntahan. Ayan na nga, nag-doorbell ng aming sundo. Napakabilis. So, Okasan, bye-bye. Enjoy your day. Oo. Magpaka, ano ka doon ha? Magpakabait ka, Obachang. <laughs> Bye! Thank you guys. Thank you for always watching.